Guys, good morning po. Maulan na umaga po dito sa amin. O, ayan po, hanggang ngayon po'y maulan. Tuluan po dito sa aming ano, bahay. Ayan po. Oh. Ito po ang update dito sa aming bayan, dito sa mataas na bundok. Ito. Medyo okay naman po dito at hindi naman kasi na po malakas ang hangin. Kaya nga lang po, ayan, magdamag po siyang umuulan. Po yung sa labas. Ayan. Laglagan lang po ang mga dahon. Mga dahon po guys ang nalaglag. Ayan. Wala po na ulan. Tapos medyo ang hangin po naman ay medyo kakaunti po ang hangin. Ayan po ang mga damo. Ayan. Napakaulan pa ho dito. Tsaka po yung hangin. Pero hindi naman po kasi yung malakas ang hangin dito sa amin. Yung bahay ho namin, ayan. Tuluan-tuluan talaga. At yung aming balon naman ay napuno na po ng tubig kauulan. Hindi na po kami mahirapang magtabo. Hmm. Yan po yung aming balon. Ayan, puno na po siya ng tubig. Oh. Ayan po, hindi po kita at madilim. Mababaw na po siya. Ayan, ito po ang aming latest ngayon sa aming kalsada. Wala, hindi nagpatest ka lang daw, maulan. Grabe pong ulan. Ayan. Maulan na umaga po sa ating lahat. Gawa po ng bagyo. Ingat po kayo lagi. Ingat-ingat po tayo sa baha, mga kaibigan, mga ka-idol, mga mga friend, friend. Ayan po ang aming pong bahayan. Tuluan po siya at saka ho yan. Kahit ho ano nabaha. Hmm. Tuluan po ang aming bahay. Pati nga po sa aming kwarto. Oh. Ayan po ang nakalagay. Oh. Ayan, grabe po ang tulo. Oh. Grabe. Bagyo ito. Ito po isa pang kwarto, baha na po. Ayan, baha. Mm. Ayan po yung aming higaan. Ayan, baha din. Sa baba po ay hindi na po siya nagbaha. Sa taas lang po. Sa taas namin yan. Puro ulan.
Ayun ate, ano natin doon sa taas? Walsan mo doon na, dito daw yung ano. Tulo, oh, ayan, oh. Ayan guys, tuluan din po dito guys. Sa amin din pong higaan, tuluan po talaga. Ayan guys, oh, ayan, ayan po ang nangyari, ang resulta po ng ulan dito sa amin. Hanggang sa second floor namin. Bahang-baha, ay basang-basa. Basa po siya. Ayan po ang resulta, oh. Aming higaan na, yun na. Palagay na sa bangko yung ate ko, busy-busy ng kalilinis ng side. Guys, good morning po. Ingat po lagi tayo. Ingat po tayo kasi maulan po ay may baha. Pag maulan, may baha, may landslide. Yan. Saan mo pong panig ng mundo, mag-ingat po tayo. I love you all.